Hello guys! Kumusta kayong lahat? As you can see guys, andito ko ngayon sa room ko. Napatulog na ako. Kaya lang, may gusto muna akong i-open bago ako matulog. Mag-unboxing tayo guys. Bumili kasi ako ng bagong phone.
Wow!
Charot, charot. Oh, actually guys, hindi ito siya mamahalin na phone. Ano lang siya. Pang charger para lang may magamit ako. Kaya ito. I-unboxing natin, okay?
Hey, it's me.
Charan! So, nabili ko siya sa Excite. Ano ba tong mic ko? Hindi ko na nagamit ang mic ko guys kasi <laughs> ang layo. Hindi pwedeng gamitin ng mic. Mahulog ata yan pag nag-mic pa. Diba? Kaya wag na lang tayo mag-mic guys. So, ito na. Charan! Ano lang to siya guys? Mura lang. Pang char-char. Kasi wala akong magamit na phone guys. Kapag nagla-live ako, wala akong magagamit na panjacket. Kasi isa na lang yung phone ko. Na bakit ayaw magbukas? Hindi siya magbukas guys. Yan. Isa. Charon! Ang ano pa klaseng phone. Actually guys, ang ano ko sana, sabihin ko yung Samsung. Kaya lang, yung gusto ko na USB, wala na siya. Charot. Ay, ito na siya. Yung makuha. Charang! Tapos, meron pa ako. Ito yung free na case. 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 Buksan muna natin ang case. <laughs> Bago ang phone.
Tapos, papers. Alam niyo guys, pag bumibili ako ng, hindi ako nagbabasa ng ano. Ah, tama to. Ay, sa mata. Ito yung ano natin. Eh. Pero zero. Tapos yung charger. Ito lang yung charger niya. Siguro hindi pa ito na-charge. No? Nakaano pa talaga. Naka-box pa talaga yung charger. Ay, naka-ano pa sa plastic. Pinahirapan man tayo dito guys. Bakit kailangan ito i-wrap-wrap? Eh, ano lang naman. Hindi siya magbukas. Ayan. Diba? May charger na tayo. Ito yung aking phone. Maganda din naman pala siya guys. Diba? Ang cute din. Diba? Tapos meron ano. Ano ba ito? Ayan. Nagpapakita. Charot. Open natin siya. Ayan. English. Star. So, ayun guys. Lagyan ko na siya ng cover. Need ko pa siyang i-charge kasi low bat pala to. Kaya need ko pang i-charge. Ayun.
Ayan na guys. Diba, maganda pa din naman siya. Hindi mo kasi need ng mamahalin na phone. Basta may magamit ka. Okay na yun. Kaya, ayun. Thank you so much for watching, guys. Yay, may bago na akong phone. Salamat sa inyong panonood. Bye, everyone. Ang shout out pala sa mga nagsusupport sa akin, sa mga kaibigan ko dyan. Shout out sa Idols Team Unity. Shout out mga admins dyan. Tapos, shout out sa Team Gala. Shout out din kay Kyle Tan. Bye sa inyong lahat, guys.